Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagpahayag ng suporta si Atty. Kiko Pangilinan sa pamilya Miranda matapos ang kontrobersyal na pagkakaaresto kay Neri Naig Miranda noong November 23. Sa Instagram post ni Chito Miranda, inilahad nito ang kalagayan ng kanyang misis na kasalukuyang nakakulong dahil sa mga kasong syndicated estafa at paglabag sa Securities Regulation Code. Ayon kay Chito, walang kasalanan si Neri at ginamit lamang ang kanyang imahe bilang endorser upang makakuha ng mga investor para sa Dermacare, ang kumpanyang pinamumunuan ni Chanda Atienza. Binanggit din niya na hindi man lang nabigyan ng abiso si Neri tungkol sa bagong reklamo laban sa kanya. Wala siyang kinuhang pera sa ibang tao. Lahat ng pera nila ay na kay Chanda, ang may-ari ng Dermacare. Dinampot na lang siya bigla. Na-dismiss na yung mga similar na kaso sa ibang lugar, at we're praying na sana ma-dismiss na din ito. Post ni Chito. Sa comment section, nagbigay ng kanyang pahayag si Pangilinan, nagsasabing handa siyang tumulong kay Neri. Dagdag pa niya, dapat habulin ang tunay na may sala at maibalik ang kaso sa piskalya para sa preliminary investigation. Ang product endorser ay isang talent at hindi dapat nananagot sa iligal na gawain ng may-ari at management ng isang korporasyon. Biktima rin si Neri tulad ng ibang nabiktima ng mga estafador sa likod ng kumpanya. Naway madismiss o maibalik ang kaso sa piskalya para malift o makwash ang arrest warrant. Ani Kiko. Sa kabila ng pinagdadaanan ng Miranda family, bumuhos ang suporta mula sa iba't ibang personalidad at netizens. Nananatiling umaasa ang mga taga-suporta na maayos ang kaso ni Neri at maibalik ang hustisya. Wala pang tugon si Chito sa alok na tulong ni Pangilinan, ngunit patuloy na umaasa ang pamilya na malulutas ang isyong ito sa lalong madaling panahon.